Matapos tahakin ni Miyamoto Musashi ang landas ng tabak sa loob ng maraming dekada, hindi na siya naakit ng kasikatan at luwalhati. Ang mga duwelo na minsang nagpasiklab sa kanyang ambisyon ay kumakaba na lamang sa kanyang alaala na parang mga multo mula sa malayong nakaraan. Nadama ng maalamat na samurai na si Miyamoto Musashi ang bigat ng mga taon sa kanyang mga buto at ang pangangailangan ng katahimikan sa kanyang kaluluwa. Noong taong 1643, nang siya'y 59 na taong gulang, gumawa siya ng hakbang na ikinabigla ng lahat. Nilisan niya ang hukuman ng Kumamoto, kung saan siya'y iginagalang at pinararangalan, at nagkubli sa isang yungib sa bundok upang hanapin ang pag-iisa. Ang Reigando na pinili ni Musashi bilang kanlungan ay pugad ng mahinhin na kagandahan at malalim na kapayapaan. Nasa gilid ng matarik na libis ang pasukan nito, nakatanaw sa lambak na binabalot ng makapal na gubat ng mga sedro at pino, kung saan ang simoy ay humuhuni ng matatandang lihim at ang malinaw na batis ay dumadaloy sa mga bato. Lumilikha ng himig na nagpapahupa sa kaluluwa. Ang kaloob-looban ng yungib ay payak, walang anumang palamuti. Ang malamig na pader na bato'y nagtataglay ng katahimikan ng mga siglo. At ang sinag ng araw ay mahiyain na sumisilip sa pasukan, gumuguhit ng anino sa makalupang sahig. Walang luho ng palasyo o ligalig ng mundo, natagpuan ni Musashi ang ganap na silungan upang italaga ang sarili sa pagninilay, meditasyon at pagsusulat. Para kay Musashi, ang pag-iisa ay hindi pasan kundi kasamang tinatanggap. Tinulungan siya nitong kumapit sa kalikasan, sa sariling diwa, at sa karunungang naipon niya sa isang buhay na inalay sa tabak. Sa katahimikan ng Reigando, isinusulat ni Musashi ang kanyang obra maestra, patunay ng kanyang mga turo, pamana para sa mga susunod na salinlahi. Ang mga karanasan ng isang buhay na inukol sa tabak, ang mga duelo, paglalakbay, tagumpay at kabiguan, ang mga pagtatagpo sa mga maestro at pantas, ay naglapat-lapat sa kanyang isip at naging malalim at walang panahong karunungan. Kinuha niya ang kanyang brush, isinawsaw sa tintang India at nagsimulang magsulat. Unang lumabas mula sa dulo ng kanyang panulat, ang 21 alituntunin, isang gabay sa buhay, batay sa sarili niyang karanasan at pananaw. Pinamagatan niya ang akdang ito ng Dokkodo, ang landasing dapat tahakin ng mag-isa. Isang patunay ng kanyang pansariling pilosopiya at paanyayang magnilay at hanapin ang tunay at makahulugang buhay.
Sa Dokkodo, tinalakay ni Musashi ang kahalagahan ng disiplina, ang paghahanap ng pagkakakilala sa sarili, ang kasimplehan ng buhay, ang paglayo sa pag-aari, ang pagtanggi sa kayabangan, at ang walang pagod na paghahanap ng katotohanan. Ipinapasa niya ang kanyang pananaw sa mundo, hinubog ng mga taong pagsasanay sa tabak at pagmamasid sa kalikasan na nagpapakita ng lalim ng kanyang espiritu at pag-unawa sa kalagayan ng tao. Ngunit hindi pa dumarating ang tunay na obra maestra ni Musashi. Ipinangako niyang susulat ng masusing tratado hinggil sa estratehiya at pilosopiya, hango sa malawak niyang karanasan bilang samurai at sa pag-aaral niya sa sining ng digmaan. Ipinanganak ang Aklat ng Limang Singsing, isang akdang pumapaimbabaw sa larangan ng eskrima upang maging patnubay sa buhay, gabay sa pamumuno, at patunay sa karunungan ng isa sa pinakadakilang mandirigma ng Hapon. Sa Aklat ng Limang Singsing, hinati ni Musashi ang kaniyang mga turo sa limang aklat: lupa, tubig, apoy, hangin at kawalan, na bawat isa'y tumatalakay sa mahalagang aspeto ng estratehiya at aplikasyon nito sa iba't ibang larangan ng buhay. Sinasaklaw niya ang mga paksang gaya ng kahalagahan ng pagmamasid, pag-angkop sa kalagayan, paghawak sa panahon at ritmo, psikolohiya ng kalaban, pamumuno sa pangkat, at paghahangad ng tagumpay sa alinmang larangan. Gumamit si Musashi ng mga analohiya at talinghaga mula sa kalikasan, sining at pang-araw-araw na buhay upang ipaliwanag ang kaniyang mga prinsipyo, kaya't naging madaling unawain at mailapat ang mga ito sa sari-saring konteksto. Binibigyang diin niya ang kahalagahan ng walang patid na pagsasanay, disiplina ng isip, pagkilala sa sarili, at ang walang hanggang paghahangad ng kasakdalan. Naging obra maestra ni Miyamoto Musashi ang Aklat ng Limang Singsing, isang pamana na nagpasigla sa pagkilala sa kanya bilang isa sa mga pangunahing estratego at pilosopo ng Hapon. Patuloy na nagbigay inspirasyon ang kaniyang mga turo sa mga salinlahi ng mga samurai, pinuno at mga mambabakas ng katotohanan, lampas sa hanggahan ng panahon at espasyo. Matapos maisulat ang kaniyang obra, nadama ni Musashi na papalapit na sa wakas ang kaniyang misyong makalupa. Isang mahiwagang karamdaman ang sumaklot sa kaniyang katawan, nagpahina sa mga kalamnan at kumitil sa sigla. Gayunman, nanatiling matatag ang diwa niyang pinanday ng mga taon ng pagsasanay at pakikidigma. Hinarap ni Musashi ang kamatayan ng may parehong dignidad at tapang na ipinamalas niya sa mga kalabang kaalitan sa duelo. Tinipon niya ang mga disipulo sa yungib ng Reigando at ipinasa ang huling mga turo, binigyang diin ang kahalagahan ng disiplina, paghahanap ng katotohanan, at pag-igpaw sa mismong tabak.
Sa mga huling araw niya, inilaan niya ang sarili sa meditasyon, pagmumuni sa kalikasan, at pag-uusap sa mga disipulo. Ibinabahagi ang mga kwento ng kanyang buhay, mga pagninilay sa sining ng tabak, at mga payo para sa hinaharap. Wala siyang takot ni panghihinayang. Buong pagsidhing tinanggap niya ang likas na ikot ng buhay at kamatayan. Noong 19 ng Mayo, taong 1645, ipinikit ni Miyamoto Musashi ang kaniyang mga mata sa huling pagkakataon at ang payapa niyang mukha ay sumalamin sa panloob na kapayapaang nakamit niya. Nilisan niya ang mundong ito gaya ng paraan ng kaniyang pamumuhay, may tapang, dignidad at kahusayan, at nag-iwan ng pamana na magbibigay sigla sa mga susunod na salinlahi ng mga samurai at mga mambabakas ng katotohanan. Sa inspirasyong hatid ng mga turo ng kanilang guro, nagplano ang kaniyang mga disipulo ng payak, subalit marangal na libing ayon sa kaniyang hiling. Isinuot nila sa kanya ang puting kimono, simbolo ng kadalisayan at kapayapaan, and inilibing sa pamamagitan ng seremonyal na pagsunog sa isang pyre malapit sa yunggib ng Reigando. Walang malalaking ritual ng pagdadalamhati o magarang pagpapakita. Tanging ang kagalang-galang na katahimikan ng kalikasan at ang pailalim na luha ng mga disipulo ang namayani. Inilibing ang abo ni Musashi sa isang simpleng puntod sa lilim ng matandang punong sedro, kung saan ang hangin at ang mumunting agos ng batis ay umaawit ng walang hanggang himig para sa kaniya. Patuloy na kumakalat ang presensya ni Miyamoto Musashi na wari mga alon sa banayad na lawa kahit matapos ang kaniyang pagpanaw. Ang kaniyang mga turo nakapaloob sa kaniyang mga sinulat at naipasa ng kaniyang mga disipulo ay naging bukal ng inspirasyon para sa maraming salinlahi ng samurai, mga alagad ng sining panglaban at mga tagapagsaliksik ng katotohanan. Ang Hyoho Niten Ichiryu, ang paaralan ng dalawang tabak na itinatag ni Musashi, ay umunlad sa ilalim ng alaga niyang disipulo at ampon na si Miyamoto Yori, at nag-ugat sa iba't ibang linya, pinananatili ang diwa ng mga turo ng maestro habang umaangkop sa nagbabagong panahon. Ang kaniyang mga prinsipyo, gaya ng kahalagahan ng pagmamasid, pag-angkop sa kalaban, paghawak sa ritmo, at pagsisikap tungo sa teknikal na kasakdalan, ay humubog sa ilang paaralan ng esgrima at sining panglaban sa Hapon tulad ng Kendo, Iaido at Aikido. Ngunit lumampas pa ang kaniyang impluwensya sa hanggahan ng Hapon. Ang Aklat ng Limang Singsing na naisalin na sa iba't ibang wika ay itinuturing na bantayog na akda para sa mga kawal, estratega at pinuno sa buong mundo, na pumupukaw ng pag-aaral hinggil sa pamumuno, pagdedesisyon at pamamahala ng tunggalian.
Ang kwento ni Musashi ay umakit din sa mga alagad ng sining at panitikan, naging binhi ng mga nobela, pelikula, dula at obrang biswal na nagbibigay pugay sa kaniyang pambihirang buhay at sa pagsusumikap niyang maging ganap sa tabak. Si Miyamoto Musashi, ang samurai na naging alamat, ay nag-iwan ng malalim na pamana. Siya'y isang mandirigmang di matitinag, masinop na taktiko, bihasang artista, at malalim na pilosopo. Ang buo niyang buhay ay naging paglalakbay sa pagkilala sa sarili, paghahanap ng katotohanan, at walang patid na paghubog sa sarili. Itinuro ni Musashi na ang tunay na lakas ay hindi lamang nasusukat sa lakas ng katawan, kundi pati sa tibay ng isip, malinaw na layunin, at tapang na harapin ang hamon ng buhay ng may dangal at determinasyon. Ang kaniyang paghahangad na gawing perpekto ang tabak ay naging talinghaga ng paglalakbay ng tao, ang paghihimagsik na bigyan ng mas mataas na kahulugan ang pag-iral at ang tuloy-tuloy na pag-unlad ng diwa.